Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Nakita naman ni Aling Susan si Analyn na malungkot ang pagmumukha nito. Nilapitan niya ang kanyang apo at tinanong niya ito kung bakit siya malungkot. Eh dapat excited siya dahil magpapakasal na ang kanyang ina. Meron na siyang nanay, meron na siyang tatay at maswerte pa siya nito dahil si Doc Carlos ang kanyang magiging tatay. Ang sagot ni Analyn na parang ayaw na niyang maikasal ang kanyang ina kay Doc Carlos dahil hindi na siya kampante sa ugali na pinapakita nito sa kanya. Parang may tinatago itong lihim. Nagulat naman si Aling Susan sa mga sinasabi ni Analyn. Habang si Giselle, sinabihan niya si Moira na ibalik niya ang perang pinagbintahan ng mga shares na kanyang kapatid. Ang sabi ni Moira, bakit naman niya ito gagawin? At inaasar pa niyang sinabihan si Giselle na siya isang loser. Nagalit si Giselle sa pang-aasar na ginawa ni Moira sa kanya, kaya sinampal niya ito at sinakal pa niya. Kaya huwag natin palalapasin na kapanapanabik ng mga tagpo sa abot kamay na pangarap. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless everyone!